Napakainit nga kanina habang nag-aantay ako ng bus. So itong bus na aking nasakyan ay napakalamig. Alam nyo na yung panahon namin dito ngayon sa Australia ay napakainit dahil nga summer talaga dito. Dito lagi yung bus dito sa aming area, hindi siya siksikan dahil hindi naman ganun kadami yung mga tao dito na nagko-commute.
Ito.
Fast forward, pagdating ng bahay, eto nagluto na kagad ako ng aming dinner. Ito yung chicken na minarinate ko kagabi dahil kagabi ang niluto ko lang ay pansit. Filipino style nga itong ginawa ko sa aking chicken dahil hindi ko siya kinilagyan ng kahit anong breading. In short, Filipino food ang kinakain ni Neil ngayon dahil pansit at saka fried chicken. Yung chicken ko, may mga buto-buto pa yan nung pinrito ko.
Ken.
Kaya sabi ko kay Neil, mag-ingat siya sa pagkain kasi alam nyo na yung mga local dito, hindi sila mahilig talaga kumain ng mga chicken na yung may mga kasama pang mga buto. After namin mag-dinner, ito naman yung aking ginawa ay mag-prepare ako ng aking sushi bake dahil magluluto ako. Yung aking sushi bake, yung ingredients ko, meron nga pala akong fried na salmon dito. Yung galing sa aking trabaho, dinala ko na lang kasi meron silang tira at hindi naman to ginagawa or ginagamit kinabukasan. 2 cups nga lang pala ng rice yung aking sinaing. Yung sakto lang talaga sa akin dahil hindi naman kumakain si Neil. So nilagay ko lang siya dyan sa isang lagayan, finlat ko lang siya bago ko ilagay yung aking ingredients. Nilagyan ko yung muna ng furikake. Yung furikake na ginagamit ko, nabibili ko lang yan sa Coles. Lang yung ginagawa ko, ipa-flat ko lang siya.
Lang yung
So ang paglalagay ko nga pala ng mayonnaise, yung sakto lang, ayoko ng sobrang madaming mayonnaise kasi nakakaumay pagka marami kang mayonnaise na nilalagay dito. Tapos nakalimutan ko nga pala magbili ng mangga at saka ng avocado. So ang pinakalas kong nilagay ay ang furikake, tapos nilagyan ko na rin siya ng chili flakes kasi mas gusto ko yung maanghang. Kinover ko na lang siya ng cling wrap para hindi siya tumigas at nilagay ko siya sa fridge kasi bukas ilalagay ko yung mangga at saka avocado dahil nakalimutan ko ang bumili kanina. Yung nori pack ko na nabili last year ay expire na kaya tinapon ko na lang at bumili ako ng panibago. So itong nori sheet ko ay galing to sa aking bayaw kasi nagpagawa siya sa akin last year nung pumunta dito. Ito yung laman, nabili niya ata to sa Coles. Kung ginawa at dahil paggabi na, nagdilig na ako ng aming mga halaman dito sa gilid ng aming bahay. So dinidiligan ko to tuwing gabi dahil sobrang init ng aming panahon dito. Dry na dry. Kung nakikita nyo, parang halos mamamatay na yung aking kamatis kaya dinidiligan ko talaga sila. So sa kabilang side naman, ito yung aking carrots, yung aking mga sili, yung aking garlic na sa awa ng Diyos hanggang ngayon wala pa ring laman. Ito, pag may garden ka, kailangan mo talagang diligan pag ganitong summer.
Man.
Kung hindi, mamamatay sila dahil sa sobrang init. Dun sa kabilang side, iyang aking tanglad at saka aloe vera. Yung aking tanglad, hindi ko talaga muna kinukuhanan kasi baka mamamatay. Ito naman yung grass namin, nakikita nyo. Para siyang namamatay dahil sa sobrang init, kaya sinatyaga ko na naman ulit siyang diligan tuwing gabi para mabuhay ulit.
Australia.
Australia, napakamahal talaga dito pagka magkaroon ka ng garden kasi yung mga halaman dito, sobrang mahal pagka binibili mo. Yung ibang halaman dito, yung nakikita lang natin sa ating paligid. Pero dito, napakamahal, lalong-lalo na yung fern. So ito naman, dinidiligan ko dito sa aming garden bed kasi oh, mga brown na naman yung mga kulay nila dahil sa sobrang init. Yung ibang halaman, hindi sila nakakatagal sa araw talaga. Yun lang.